Baintake ka mga panimay sa sitio Sudlon, Barangay Katarman, Lungsod sa Cordova, ang hingpit nga gilamoy sa kayo sa nebong sunog kagahapon sa buntag. Samtang lain 15 ka mga balay usam sa mong dapit. Ang nakanan sa kayo sa ground floor sa balay sa Osaka, Imiterio, Pogoy, Gikirahong, Nakasulod. Ang kayo, base sa gamang investigasyon sa Cordova Police uh, or Fire Station. Apan kay sikit-sikit ang -sikit, mga panimay, ugsaga din eh, ginama sa line material sinungdan nga pas-pas nga nakakatap ang kayo. Alas 9.25 na dawan sa Cordova Fire Station ang alarma sunog o alas 10.11 na hingpit nga giniklarar nga fire out. Buka sa 250 mil pesos ah, gibiling danyo sa mga sunog? Samta ato sa itabo na kuryente hano sa mga usaka 35 anyos nga lalaki. Kinsa misaka sa ato sa usaka balay ugmitabang sa pagpaong sa kayo. Padayon na uh, karon nga gisubay sa Cordova Fire Station ang hinungdan sa suno. Nami tulo nga kuan, can, uh, can, daw, kano, nga, nibuto, kuna, nang, nang, luto, o anjitan daw kuno nga ni buto o kanang nagluto uh, magidiaan ang isa kay nag-under kuno LQ fan overnight without ko ma molay tao.